Anak, magsaing ka na. Magluto ka na ng kanin. Opo, Tay.
<laughs> No, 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 no.
Tay, wala naman bigas. Wala naman tayong pansaing. Mag-aral kang magsaing nang walang isasaing.
A few moments later.
Tay, kakain na po. Pupunta na ako dyan.
Oh, he tried it.
Wala naman anak kanin ah. Mag-aral ka rin po, Tay, kumain ng walang kakainin.